So ito po, pag-usapan po natin ha, kasi merong mga lumalabas na unverified reports na yung pong compensation nitong ating mga Gilas players for the last World Cup. Okay? Si Jordan Clarkson daw naka-receive daw ng one million dollars, mga fifty-six million pesos uh, from training up to this last game sa Italy. Si Kai Sotto daw uh, may lumalabas na around eleven million pesos. Okay? Um, and hindi natin alam, baka yun yung isang source ng gulo uh, dito kay Kai, di ba? Ang daming mga issue na lumalabas before, di ba? So, mag-react ako, okay? Um, sulit ba yung pong nagastos uh, ng uh, S B P dito po sa mga players natin sa Gilas? Okay? Um, una, yung pong mga lumalabas na report, reports, unverified po. So, we're not really sure talaga kung ganyan ba talaga yung natanggap o hindi. Pero anyway, let's assume na mga nasa ganoon nga yung kanilang nakuha, okay? Um, kay Jordan Clarkson muna. Mauna tayo kay Jordan Clarkson. Um, sulit ba yung one million dollars? Una, pera yan ni Boss M V P. Okay? Pera yan ng Smart. So, karapatan naman nila kung paano gastusin. Pero para sa akin po, ah, sulit. Sulit po yung nagastos <laughs> ng, ng S B P, ng Smart in getting Jordan Clarkson. Kasi po, una yung sa branding pa lang eh, sa promotion pa lang, sa pag-promote ng Pilipinas sa buong mundo, sa lahat ng mahilig sa basketball sa buong mundo, makikita nila, uh, Philippines versus Dominican Republic, Karl Anthony Towns versus Jordan Clarkson. O, diba? Yun yung level natin na may player tayo na, na N B A na may dugong Pinoy. Okay, so doon pa lang, ang laking promotion na para po sa bansa. O, tapos may suot siya, may nakalagay Smart. O, so ang laking promotion po pagdating po sa Smart at sa Pilipinas. So doon pa lang medyo okay na eh. O tapos sa kanyang laro, di ba? Uh, may mga iba nagsasabi na nung, nung second game daw nahirapan, tapos minsan daw medyo bakaw sa bola. Pero sa akin lang ha, tingnan nyo naman po yung nangyayari kapag inaalis si Jordan sa laro. Hirap na hirap po yung po mga players po natin na makascore kasi siguro wala ding maayos na sistema kung paano mga gagawin nila, di ba? Hirap po doon sa depensa ng kalaban. Si Jordan ay uh, magaling na scorer, di ba? Uh, alam mong he can produce points, he can produce quality minutes kapag nandyan po siya. Talagang N B A caliber na player at uh, sa akin lang ha, kung wala si Jordan Clarkson dyan, kasi sinasabi dapat si ganito na lang, dapat ako hindi. Kung wala si Jordan dyan, baka po hindi ganyan ka-close yung pong mga laro natin. Talagang kinulang lang talaga sa sistema, kinulang lang talaga sa, pero ang laking bagay ni Jordan na nandyan. He makes it look so easy kasi. Parang ang dali-dali nung ginagawa niya eh, na kahit maraming bantay, papasok sa loob, mag-, napakahirap po nung ginagawa ni Jordan. So para sa akin po, kung, kung sa sulit, sulit po yung pong binayad natin. Plus, dahil N B A player siya, Mas malaki yung pwedeng mawala sa kanya pag na-injured siya eh. 'Di ba? Uh, ang laki ng sahod nila sa N B A sa totoo lang. Kung na-injured siya, maaapektuhan yung career niya. Pero tingnan mo naman, tingnan, at the risk of being injured, binigay ni Jordan talaga lahat-lahat. Todo effort, maglalaro halos buong game, wala tayong reklamong nakita. 'Di ba? Napaka o, hindi hindi diva, hindi wala. Talagang napakaayos nitong si Jordan. He gave it his all. 'Di ba? Uh, yung iba pwedeng papasok lang, baka kukuha lang ng pera, tapos laro-laro lang, shoot-shoot lang. Hindi siya talagang talagang uh, bigay todo. Na alam mo minsan na pwedeng ma-injured siya dahil do sa mga ginagawa niya. 'Di ba? So sa akin, sulit tayo kay Jordan Clarkson. Pagdating dito kay Lakay, tsaka sa mga locals, hindi tayo sure kung talagang eleven million na natanggap ni Kai. Uh, hindi tayo sure kung ito ba yung dahilan kung bakit ang daming issue, nagpepresyuhan ba. Ito lang masasabi ko, okay? Pagdating sa locals, sana maging transparent yung S B P kung magkano yung matatanggap ng locals. Huwag na tayong magbolahan, huwag na tayong mag, 'di ba? Aminin niyo na, magkano ba natatanggap ng bawat locals? Maiintindihan naman namin, pera niyo naman yan eh. 'Di ba? Para makita natin. Tapos kung sakaling hindi magkasundo sa presyo, al- alam na, 'di ba? Sa akin, uh, walang masama na mabayaran yung mga players. Syempre, they may effort sila diyan. Kung may ba- kung kikita naman yung S B P dahil dito sa mga ginagawa nila sa FIBA and all, walang masama na mabigyan din yung mga players dahil sila naman yung posibleng ma-injured dyan eh. Diba? Pero sa akin, gawin ng transparent. For locals ha, sa international, okay na ako yung kay Clarkson. Kahit wag na nilang sabihin. Medyo gets na natin yan eh, international yan. N B A player yan eh. Pero sa mga local, sa akin, mas maganda transparent. Kung bawat player makakatanggap ng limang milyon, o bawat player makakatanggap ng limang milyon. Bak- bakit? Dahil kumikita naman. May sponsor naman. Diba? So sa akin, walang masama doon. Basketball is na our number one sport. Basketball has the most number of sponsors. Mabuti nang yung mga bibigay ng sponsors mapunta doon sa mga players natin para mas ganahan pa. Mas maganda nga kung may incentive eh. Incentivize eh. Kunyari, five million basic pay. O kapag nanalo tayo ng game, another two million. Another, ganun ang gawin. Sa akin, walang masama doon. Walang masama doon. Kahit na sabihin mong para sa bayan, para sa bayan. 'Di ba? Sa akin, walang masama na para sa bayan na kumikita ka pa. Sa akin, basta transparent. Ang problema kasi pag hindi transparent, lumalabas yung mga issue, hindi mo alam ano ba talaga issue, bakit nag-aaway si Kai Sotto tsaka si Chot Reyes. Yung pala dahil sa pera pala <laughs> pinag-aawayan. Diba? It doesn't make sense eh. Maging transparent na lang. Kung ayaw maglaro ng isang Gilas player, da- nakukulangan siya sa five million pesos, o di fine, di alam natin. Diba? Ganun lang yun eh. Wag nang itago. Wag nang itago. Kasi, diba? Sa, sa akin lang, Ah, ano na, national team yan eh. Maganda, mas alam natin yung nangyayari. Nakikita natin kung magkano yung ano. And sa akin, mas gusto ko nga, incentivize pag nanalo. Ba-, bak-, al-, bakit? Yung mga, mga atleta natin sa Olympics, ganun din naman, incentivize. Kapag nanalo, ito yung papremyo, milyon, o gold medal, o five million, o ten million, ganun din naman, pareho din naman. 'Di ba? So mas nagkataon, mas maraming budget itong basketball kahit talo. <laughs> 'Di ba? Kasi dun sa ibang sports, pag nanalo lang, dun lang nagkaka-budget eh. So sa akin, maging transparent na tayo magkano matatanggap ng mga players. Si Kai Sotto, hindi ganun kaganda yung naging performance itong World Cup. Maaring injured, maaring kulang sa, ah, playing time, pero dapat mas nagpakitang gilas siya. Ah, uh, mahirap. He still has a long career ahead of him. Matagal pa rin siya dyan sa Gilas. Pero sana, yun nga, sana mas, mas ah, lumakas yung katawan niya kasi sa international game talagang hirap, ang lalaki ng mga kalaban. So, um, sa akin, ang, ang pangit tignan kung sulit o kung ano. Hindi naman natin alam kasi kung, kung ano eh. Kung, kung 'di ba, kung lalagyan mo ng presyo, 'di ba? Sa akin lang, kung may pera ang S B P, kung may pera galing sa sponsors, ibigay nyo din sa mga players. Okay na sa akin 'yun. 'Di ba? Kung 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 pangit yung nilaro, ganun talaga sa basketball. Minsan magaling ang laro, minsan hindi maganda ang laro. Pero anyway, sana lang mas maging transparent. So ayun guys, thank you very much po. So full support pa rin tayo sa Gilas. Meron daw yung sa ano, uh, meron pa rin tayong chance na maka-qualify sa Olympics. Pinag-aaral, pinag-aaralan ko pa, tingnan natin kung kung paano yung mangyayari doon. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye. Let's go Gilas.